Ito ah, Jam Magno, makinig ka. Isa-isahin natin yung mga argumento mo doon sa video mo na marami nagtatag sa akin.
Hindi po budget ang tinanggal sa Philhealth, guys, ha? Subsidy po mula sa gobyerno.
Alam niyo, budget, subsidy, pareho lang yan, no? Mas malala pa nga eh. Yung tinanggal nilang subsidy, yan yung mga pang-cover ng Philhealth doon sa mga may sakit na mamamayang Pilipino. Eh yung budget na sinasabi niya, eh mga sweldo yun ng opisyal at saka empleyado ng Philhealth. So kaysa parusahan mo yung mga empleyado na sabi mo silang may kasalanan, eh ang pinarusahan nyo yung mamamayang Pilipino.
Dahil tinanggalan sila ng subsidy kasi may 600 billion pa silang hindi nagagamit na pondo.
O sige, given, meron 600 billion na hindi ginagamit ang Philhealth. Pero bakit subsidy yung tatanggalin ninyo? Bakit hindi kayo mag-call ng resignation ng CEO at saka board ng Philhealth na hindi nila ginagawa ang trabaho nila? Bakit ang paparusahan nyo mamamayang Pilipino?
Sa mga nangangailangan dito. Bago rin po kayong magalit, sana po isipin din po ninyo na ang medical assistance po sa mga bills ninyo sa ospital, hindi lamang po PhilHealth ang makakatulong. Meron po tayong MAIP program ng DOH at of course the medical assistance galing po yan sa DSWD.
MAIP ng DOH, DSWD Medical Assistance, eh alam naman natin lahat na kontrolado yan ng mga congressman at senador. No, may budget na nilalaan ang Kongreso at Senado para sila yung mamimili kung sino benepisyaryo niyan. Eh ano tawag dyan? Patronage politics na naman. Alam ng tao yan. Huwag mo kami lokohin, Jam Magno.
Hindi rin po totoo na ang tinanggal na subsidy mula sa PhilHealth ay nilipat po sa ibang ayuda programs. Fake news po yan. Hindi po yan totoo. Hindi rin po totoo na magsasarado ang PhilHealth na kakawawain ang sambayanang Pilipino.
Alam niyo po, ang budget ng gobyerno, fix po yan taon-taon. No? Kung 5 trillion lang kada taon ang budget, 5 trillion lang yung i-allocate ng mga congressman at senador. Ngayon, kung nagkaroon ng budget ang isang klaseng proyekto ng gobyerno, for example, yung AKAP na 26 billion, hindi naman yan galing sa bula lang. Kukuhanin yan sa ibang proyekto. May mababawasan, may madadagdagan. Ganyan po ang budget ng gobyerno. Pero sige, hindi nga magsasara ang PhilHealth. Pero anong ginagawa nyo sa pagtanggal ng subsidy na yan? Ibig sabihin, kaming mga manggagawa na lang ang pasasaluhin nyo ng lahat ng operational expenses ng PhilHealth. Lahat ng mga magkakasakit, lahat ng mga magpapa-ospital ay manggagaling na lang sa contributions ng mga manggagawa.
It doesn't mean, again, na magsasarado ang PhilHealth, na magko-contribute ka tapos wala na itong mapupuntahan. Pag wala na itong mapupuntahan at hindi epektibo ang serbisyo, ang PhilHealth po ang kailangang managot. Hindi po ang ibang tao.
Sige, tama, given, hindi nga magsasara Philhealth, pero hindi lang kasalanan ng Philhealth yan. Eh, anong tawag nyo sa oversight function ng mga senador at congressman? Eh di ba kaya nga kayo nagka-quadcom? Kaya nga kayo nagko-committee hearing? Yan ay oversight function, sabi ninyo ng Kongreso at saka Senado. Eh bakit hindi nyo patawag yung mga Philhealth officials kung bakit hindi nila ginagastos yung pera? Bakit ang taas-taas pa rin ng contribution ng mga manggagawa? Ang ginagawa nyo kasi, iniiwas ninyo yung mga boss ninyo dyan sa issue ng Philhealth dahil nakita ninyo, mainit na at galit na ang sambayanang Pilipino.
Hindi kinakawawa ang Philhealth. In fact, dapat kayo nga ang nagsasabi sa Philhealth na gastusin na nila ang 600 billion nila na pondo para mapababa ang kontribusyon ng pangkaraniwang tao at marami silang matulungan.
O so kami na naman may kasalanan. Eh bakit hindi nga pinatawag ng mga boss mong congressman at senador yung PhilHealth? Tama naman, kami talaga mananawagan na bumaba yung contribution na yan at gastusin ng PhilHealth yung pera na yan. Pero kayo, anong ginagawa ninyo? Binawasan ninyo yung subsidy para sa ganon, ma-free up yung pondo.
Kaya nga ba lagi kong sinasabi na pag kayo, inuuna nyo yung galit nyo instead of intindihin nyo ang mga bagay-bagay, eh di sana hindi kayo na-stress.
So kami hindi nakaintindi. Anak ng puta, lahat na lang may kasalanan. Kasalanan ng PhilHealth, kasalanan namin, pero yung mga boss mo na congressman at senador, hindi nila kasalanan. Abay, okay lang. Sige.
Kaya ang weird, no? Galit na galit kayo na kunwari, kinakawawa ang PhilHealth, pero paano na lang nga yung 600 billion?
Again, binabato mo na naman sa amin. Paano yung 600 billion? Aba, anong ginagawa ng Kongreso at Senado sa oversight nila? Kaya sa pamumulitika, ang atupagin ninyo sa mga Senate at saka Congress investigation hearings na yan, eh itong mga issue ng mga manggagawa ang pagkaabalahan ninyo. Yung PhilHealth, ang imbestigahan nyo at ipatawag ninyo dyan sa Kongreso at Senado. O ayan mga boss, isa nyo yan kay Jam Magno ha. Inisa-isa ko na para hindi na siya mahirapan. Tingnan natin kung anong ire-reply nila. At tandaan, ang panawagan natin ha, resign lahat ng mga nandiyan sa PhilHealth. Ibalik ang pondo, ang subsidy ng PhilHealth at magsipag-resign lahat ng opisyal dyan sa PhilHealth.